Gusto mo bang kumita ng 50,000 to 100,000 kada buwan kahit hindi ka mag-alaga ng manok? Alam mo bang may mga supplier na pwede kang magsimula ng poultry supply, feed supply business kahit maliit lang ang kapital? Sa video ito, ipapakita ko ang eksaktong puhunan at supplier at step-by-step process para makapagsimula ka. Tapusin mo to dahil may secret tips ako sa dulo.
Yes, hello, good morning guys. Ako nga pala si Carl Tuazon Lita ng Global Biz Mindset. So kung gusto nyo guys ng negosyo tips, business idea, earning strategy dito sa Poultry Feed Supply, andito po ako para sa inyo. And make sure to share and subscribe my videos para updated ka palagi sa aking mga videos. So short intro muna tayo guys. Ngayon, pag-usapan natin kung paano magsimula ng poultry feed supply at kung magkano ang ating puhunan. At syempre, ibibigay natin dito kung ano-ano yung mga gagawin nyo at kung ano-ano yung mga bibilhin nyo sa poultry feed supply upang makatulong tayo sa bawat Pilipino at sa bawat manonood na magtatayo ng small business kagaya nito. Maraming nagsasabi kung magkano ang puhunan natin dito. So, ito, i-reveal ko na guys. Magiging transparent po tayo para po sa inyo. And then, para po sa mga manonood na nag-aabang dito sa aking video. So guys, ang exactly puhunan po dito na kailangan nyo is above 30,000 to 80,000 pesos. Bakit? Kasi kung nagre-renta kayo, rental ng pwesto, 3,000 above to 10,000 pesos. So, ang initial stock mo naman ng mga feeds, magto-total range siya ng 20,000 to 50,000 pesos per sack po. And then, syempre, gagastos po kayo sa mga basic needs nyo po. Kailangan meron po kayong timbangan. And then, meron din po kayong gandola kagaya nito na paglalagyan nyo ng mga pack ng Thunderbird and then mga feeds na katulad po nito. And then, yung mga gamot nyo, pwede nyong ilagay po doon. And then, syempre, huwag nyo din pong kakalimutan yung mga permit and then miscellaneous nyo din po. So, kailangan sa permit, kumpleto po kayo. And then, meron po kayong DTI permit. And then, although, pagkatapos ng DTI, meron din po kayong mayor's permit and then BIR. Very importante po yung BIR po natin. So, around sa BIR, order lang po kayo ng 25 booklets pag sa resibo kasi yun yung pinaka-maximum over nasa 1 year na din po yung nagamitan. So, kailangan palaging ready. Ready po kayo and handa po kayo sa mga sitwasyon na pwedeng mangyari sa tindahan nyo. So, doon naman po sa permit, around 4,000 po ang gagastos sa inyo. And then, syempre, Exactly mo ng 5,000 kasi yung pamasahe mo, gasolina mo, pagkain mo pa rin doon at sa paghintay mo ng pagpapirma, pagbayad sa oras, di saktong 5,000 po. So, sa mga maliliit na business naman na gusto talagang mag-start on the spot, so wag nyo nang i-maximize yung 30 to 80,000 pesos. Kung meron kayong 20,000, i-go nyo na lang yan. Kasi ang pinaka-importante guys is kailangan mag-umpisa kayo. Hindi yung maraming plano, wala namang gawa. So, ang nangyayari, nagiging drawing po yun guys. Kaya sa mga mag-uumpisa dyan, make sure na nakapag-subscribe po kayo dito sa Negosyo Tips natin sa Poultry Feed Supply Business para naman po palaging updated po kayo sa ating video. So, very important na din po yung tips ko na mga bibilhin nyo na fast moving. Yung mga nabanggit ko po ngayon na kailangan nyong malaman, i-take note nyo na po yon. So, importante po yun sa inyo upang magkaroon po kayo ng lakas ng loob upang magnegosyo po nito. Kasi yung iba po, binabalak pa lang nila and then gusto talaga nilang magnegosyo nito, and then in the future is tinatamad na sila kasi hindi nga nila alam kung saan po sila mag-uumpisa. So, kailangan dahan-dahan muna. And then, syempre, manood ka rin ng mga video na kagaya nito upang magkaroon ka ng mga idea na dapat mong malaman. So, kailangan yung mga fast moving muna yung bibilhin mo. And then, kailangan naman mag-inquire ka muna ng mga pwesto na maganda na papanoorin ka ng madla doon sa inyo upang makita may mga paninda ka. So guys, mas maganda na makita mo yung market, kung ano yung mabenta doon, kung mas marami bang hayop na aso, mas marami bang hayop na pusa, mas marami bang hayop na baboy, upang ma-maximize mo po yung stock na paglalagyan nyo po. So, yun lang po. And then, kung meron pa po kayong mga katanungan, meron po tayong comment section. I-comment nyo lang kung ready na kayo magnegosyo, and then don't forget to subscribe po sa aking mga video. So, yun lamang po. Maraming maraming salamat. So, kita-kits tayo sa part 4. Let's go!